Ah, paano yung...
Yung nakakita ka ng gatangan na malaking ganon?
Oh, yung yero, effective pa rin si Marcos talaga. Kasi ako, di ko na naabutan pero di naman uupo ng 20 years.
Oo. Hindi nagugutom. Walang gutom kay Marcos.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Kanino yung yero tinanggal?
Oo, yung nakaganon.
Sa inyo ba yon? Yung yero?
Hindi ho, sa kanila yun. Kaya lang sabi ko, sinigawan ko sila, bago nyo alisin, di ba inyo muna yung mga year?
Ah, kasi bumabaksak, tug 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 ganon.
Eh, tingnan nyo yung bubong, rugado na.
Ah, ito pala yon, oo. Ito yung kanina nandito tayo sa taas, ngayon sa previous one natin.
Sir, pasok ka sir, para makita nyo. Kasi kawawa yung bubong ko eh.
Oo, sir.
Oh, dito kayo sir.
Oo, nagbabagsak na yung mga
Yan.
Ah, sinasabi ni tatay, nagbabaksakan yung...
Yero, kanina na, taas na ng gigibahin nila oh. Di lahat yan sa akin babagsak yan.
Ah, oo, yun.
Wala na yung pinagtatanda yun.
Ayun yung mga kayon. Yung yero kasi na nakaganon, tinanggal nung demolition. Kaya ang problema, pag magigiba nila sa flooring, dito babaksak tay, no?
Oo, dito lahat yan. Eh, tingnan nyo yung bubong ko, puro kuha na.
Dito. Yung bubong ni tatay, ano lang, oh. Wala na lang, talaga masisira yan. Pag nabaksakan na malaking bato yan.
Eh, tingnan, butas-butas na yung bubong ko dyan eh.
Oo. So, yun yung sinasabi ni tatay.
Kawawa naman ho kami niyan.
Oo nga naman, kawawa nga naman sila tatay. Kasi bumabaksak mga kayo yung bubong, ay yung ano, yung mga pinagtitigan, lalo na pagka namaso. So, yun lang yung nire-request ni tatay.
Eh, balik lang muna nila yung yero. Sa kami pag
Para pantrapal. Sige, sabihin natin tay, para kahit papano.
nagiba, sa kanila tanggalin.
Nasabi niyo na sa kanila?
O, sinigawan ko sila, tumigil nga ako eh.
O, yun o, yung kasi oh, tinanggal yung yero doon. Kaya pag nagigiba, dito bumabaksak kila tatay. Siyempre, hindi natin masasabi.
Eh, lumagabog na naman nga ako kanina eh.
Minsan malaki, minsan maliit.
Kaya sinigawan ko eh.
Anong lugar na tatay? Overseas?
Ubisis din oh. Ubis?
District 6, di ba?
Hmm.
Part pa rin ito ng Pandacan, di ba?
Oo. Kawawa naman yung...
Pero tayo kayo, hindi kayo magigiba.
Ay, hindi oh.
So, yung lugar nyo, safe yan.
Hmm.
Ilang taon na kayo nakatira dyan?
Tagal na ako dyan. 79 pa ako dyan.
Ah, kasi matagal na rin pala. So, yun lang yung request ni tatay. Ibalik muna yung yero. Para pag nagigiba, yung mga debris, hindi naman mapunta sa bubong nila dahil yung bubong ni tatay, eh, lona lang na pinagtagpi-tagpi, baka naman masira. Sige tayo, sabihin natin sa kanila.
Sige, thank you, sir.
Thank you, thank you.
Eh, mahirap naman akong matakbo-takbo yan eh.
<coughs> Eto, itong lugar na to, overseas na to. Tay! Hindi naman kayo kasama, no?
Hindi na. Hanggang dito lang naman yun.
Safe na safe naman, no?
Hanggang dyan din.
Oh, hanggang dito lang daw, eh.
Oo, hanggang dito lang naman.
Sila tatay, medyo safe sila. Ito lang kasi yung parang binawi. 10 metro, eh, di ba? 10 metro, kaya wala, okay naman sila tatay dito. Ilang taon na kayo nakatira dito, tay?
56.
Pucha, 1956?
1965 ako rito.
Oh, kaya tagal na rin. District Pandacan, no?
Oo.
Dati ang ano, dati diyan ang bahay namin.
Ah, tagal. Ah, dito sa bungad.
Oo, kasi dati nung araw may mga bahay yan diyan, gilid.
Ah. Oo nga daw, sabi nga daw talagang puno-puno ng bahay doon hanggang ilog.
Puro bahay yan.
Extended hanggang ilog.
Oo. Tapos nung unang ano, nung ginawa yang ano na yan, yang ilog na yan, nung ginawa, pinatras kami dito.
Oo, yung eto lang, pinatras.
Oo.
Pati itong PRRC, yung parang Esplanade, no?
Hindi, wala na kami diyan noon nung una kasi ano, demolition, 19 ano pa yun, mga 70s.
Kay Lim pa.
Oh. Hindi kay Lim, kay ano pa yun, kay Marcos pa yun.
Ah, kay Lopez. Ah, kay Marcos pa.
Kay Marcos pa yun nung ano, una. Una dapat ang relocation ng mga tao diyan Sapang Palay.
Ah, so paurong ng paurong. Oh, malapit lang.
Sapang Palay ang unang relocation, yung lahat.
Oo.
Eh si tatay dito nagtatrabaho nung kaya hindi pumayag. Hindi sumayag na mag-relocate.
Kaya umurong lang kayo.
Kaya umurong lang kami.
Hanggang sa nakarating kayo rito, up to now.
Oo, dito.
Pero legit.
Eh pag urong namin dito na talaga. Kasi galing kami bro, dito kami umurong.
Ah, isang urong lang.
Isang urong lang kami.
Legit to si tatay, 19. <laughs> Tagal na rito.
1965.
So, parang, dito ka na, tubong Maynila ka na.
Dito na ako talaga. Dito ako pinanganak.
Ikaw na dito. Yung parents mo na lang ang probinsya o dito rin?
Oo, hindi. Dito rin. Taga rito sila tatay. Taga Quiapo dati yun.
Ah, tiga Quiapo. So, si tatay ang talagang lihitimong Pandaqueños.
Eh, ano na, siyempre, wala na si tatay eh. Ako ang naiwan dito.
Oh, urong na. So, ikaw na yung tagapagmana. May asawa ka na.
Meron.
So, sila naman ang mag-aano niyan, yung mga anak mo, no?
Hindi, naayaw rin ng mga anak ko rito na.
Ay.
Isa na lang natitira kong anak dito eh.
<laughs> Pero sayang eh. Kahit pa paano.
Eh, yung apat kong anak na
Ito ba may binabayaran kayong upa?
wala na kasi ano naman na to eh, estero to eh.
Sabagay, saka award ba to sa inyo?
Hindi pa, wala namang in-award dito eh. Ang in-award dito yung kabila lang.
Yung doon, yung sa kabila.
Oo, sa kabila.
So sila hindi magigiba.
Yan, hindi magigiba yan. Kapag giniba nila, lalaban yan.
O kasi na-award na NH.
Kasi may na-award yan eh.
O, na-award na NHA, may papel yan mga kayo.
May papel yung hawak eh.
May papel.
Kasi nung unang, oo, nung unang ginibaan to, nung unang gibaan yan dyan, kasama sila.
So yung mga wala, kayo yung magigiba. Ah.
Ngayon, ang nangyari, nagpakita ng papel. Kaya si Bulanon nun, umatras, pinigil niya.
Ah. Ah, si engineer.
O sige, hanggang dito lang.
O kasi
Hanggang dito lang sa offices na to.
ah, ganito lang. So hindi na kasama doon. Yung ba lahat yun awarded?
Hindi na kasama. Ah, oo.
Ah, okay, okay. Awarded pala.
Pero merong mga na, ano dyan, natanggal din dyan. Yung mga nakaungos doon sa unahan.
Ah, meron din. Hmm.
Yung mga nakaano, yung inabot ng estero.
Magmenor. Ah, may mga nakamotor.
Ano lahat, mga pinapasukan ng motor to eh.
Ah, kasi syempre mga nakatiras. Malaki pa yung sa loob eh. Hanggang sa kabila pa eh, no?
Oo, malaki yan. Malaki. Oo, ano pa yan.
Ito ba yung tagos ng ano? Abot na to ng West Zamora?
Nang, oo.
Ah, yun, yung estero doon.
Yung labas nito, oo.
Yun yun, di ba? Estero yun.
Oo, yan, oo.
Ah, okay.
Yung labas nito.
Pero may daan, papunta ron.
Meron.
Ah, talaga?
Meron. Meron yan.
Kasi meron din daan dito kung hindi sarado eh.
Pag tumagos ka dyan, ang labas mo yan, highway na.
Oh, yung West Zamora Pandacan. Tapos ito naman, ito yung tagos ng Quirino.
Oo.
Yung Skyway, no?
Oo, yan.
Ah, okay. Alright.
Ang nung araw, talagang tao rito, kami lang. Hindi naman ganyan kadami yan eh.
Ibig sabihin talagang, sabagay, alam mo naman sa atin, pagka may mga espasyo, <laughs> pagka may espasyo yan, putya, matitira yan.
Oo, kami lang nandito noon. Oo nga. Yung mga nandoon na yun, wala, hindi naman taga dito yung mga bago.
Matik yan. Umurong na rin.
Mga bago lang yan. Kilala ko kung sino ang lihitimo rito.
Iilan na lang kayo siguro.
Ilan na lang kami rito.
Yung iba siguro, umalis na rin.
Ito. Ilan na lang, dito na lang. Ito, yung bahay na yan. Ito.
Wala pa 10 siguro.
Wala pa.
Yung iba umalis na.
Saka yan, yung dulo na yan. Yung dulo na yan, mga lihitimo rito yan. Ito hanggang dito sa likod na to.
Tapos yung iba, puro bago halos na lang din.
O, yung mga nandiyan dyan sa unahan mo, bago na lang yan.
Pag sinabi natin legit, yung mga talagang dito na pinanganak, talagang matagal, no?
Nung araw, hindi pa ganyan ang itsura niyan. Malinis yan, maayos yan.
Yung ilog.
Oo, malinaw yan, napapaliguan yan.
Sa dami na talaga.
Sa dumami ng dumami ang tao, tapos nagtayo ng pabrika, yan, umitim.
Kasi noon nung bata ako, talagang ang usong-uso yung mga nasa probinsya, pupunta ng Maynila. Hanggang sa naging congested na tayo rito, di ba?
Oo, ganun. Oo, ganun. Oo.
Yun yung talagang punot dulo eh, no?
Ganun ang nangyari. Mm.
Hanggang, yung ngayon may mga lumuluwas pa naman, pero hindi na ganun karami.
Mm.
Kumbaga yung mga lumuwas noon, malalaki na ngayon.
Oo, pero kung hindi dumami ang tao rito nung araw, hindi magiging ganito to.
<laughs> May pamilya na ngayon. Kasi siyempre, yung basura, no?
Oo, kasi dumami ng basura eh. Kasi siyempre, kada material yan, doon na lang tapon ng tapon, tapon na lang, tapon na.
Oo, doon na lang, nandoon na kasi, di ba?
Ando doon eh.
Pati yung siya nila, doon na rin, di ba?
Oo, dyan na yan lahat. Ayan ang apartment niyan.
Hanggang sa, yun na, dumumi na, no?
Yan, ang apartment na to, pati yung apartment na to, inabot ko yung parte na yun.
Oo nga, kasi dati nga daw, ano yun eh. Hindi naman ganyan, pabrika eh.
Laruan namin yan eh. Nung bata ako, laruan namin yung kabila na yan. At saka yan dati, may harang kasi yan.
Ah.
Yan, yung bahay, yung ginigiba na yan.
Ah.
May harang yan eh. May adobing harang yan.
Ah, okay.
Hindi ka makakatawid dyan pag hindi ka dumaan sa ilog.
Ah, ganon. So, sagad siya talaga.
Ang daan nun sa ilog, sa gilid, oo.
Sagad siya. Ah, okay.
Kasi mayroong lupa siya, pag kumakati ang tubig, yung madadaanan mo sa gilid.
Oo. Doon ka dadaan para makatawid ka sa kabila.
Doon ka dadaan sa gilid para makatawid sa kabila.
Ah, ayos pala, no?
O, tapos gusto mo tumawid namang ano, iikot ka rito pag ano, kabila.
Oo, doon sa kabila, oo.
Oo. Kasi bukas-bukas na dati yan eh. Open-open yan.
Ilan na lang pala sila rito. Ano pangalan niya, tay?
Joey.
Ilan na lang sila Sir Joey na lihitimong Pandaqueños dito sa Adas Park. Ito talaga, Adas Park na talaga to.
Hindi, sakop, ang Adas Park, doon lang, yung may boundary kasi.
Ah, okay. Tapos ito.
Boundary yun, ito, kasama na to ng Pandacan.
Ah, ito Pandacan na.
Pandacan na to eh.
Yung Adas Park, hindi siya parte ng Pandacan?
Oo. Paco yan eh.
Ah, Paco pa yon. Itong ginigiba.
Paco yan, oh, sama ng Paco yan.
Pero ito Adas Park to, di ba?
Oh, hindi na.
Ah, hindi na.
Hindi na, yung boundary kasi doon lang eh.
Saan ang boundary?
Yung pinaginigiba.
Yun mismo ang boundary. Ah, kaya may harang yung sinasabi mo.
Oo, yan ang boundary. May harang yun, oo.
Ah, okay.
May harang yun. Yan ang boundary ng Pandacan.
Ayos yun ah. Ang ganda ng history nun ah. <laughs> Iba talaga pagkakausap.
Yun ang boundary ng Pandacan pag gano'n.
Iba talaga pagkakausap mo, lihiti mo eh. No? Napapaliwanag talaga eh. No? So ito, Pandacan na to.
Oo, yan yan.
District 6 na to.
Kasi nung araw yan, wala namang ano, puro tulay yan eh.
Puro ilog.
Kahoy.
Oo, kahoy na tulay.
Kahoy na tulay pala.
At saka puro kangkungan yan.
Ah, okay.
Yung paikot na to.
Oo. Yung tumutubong ganon.
Oo, mga gabihan, kangkungan, yan to. Nung araw, may mga palaisdaan. Konti lang ang bahay talaga.
Nababoy na talaga, no?
Oo, sa dumami ng dumami ng tao, napuno ng napuno, at yung mga bakante. Dati pag pumasok dyan sa kabila, may makikita mo mga palaisdaan pa. Malaking malawak na maladaanan mo.
Ngayon, wala na. Ngayon, wala na, no?
Wala na. Kahit yung highway niyan, ginawang Quirino na yan, inabot ko rin yan eh.
Ah.
No?
Ano ba dati yan?
Dati yan, hindi naman highway yan.
Yan? Yung Quirino?
Oo, hindi yan highway.
Pero Quirino na siya dati.
Quirino na siya dati, pero hindi siya highway.
Ano lang?
Puro ano yan eh, puro kangkungan <laughs> yan eh.
Ha, talaga?
Kangkungan yan.
Tayo na.
Eh, ang eskwelahan namin sa More eh.
Oo, yung sa may Pandacan.
Oo. Oo, sa Pandacan, doon ako pumapasok, naglalakad lang kami.
Oo. Ah.
O, may puninarya pa sa gitna yun eh.
Alam ko yun. Yung sa may Labores Extension, sa Zamora.
Oo.
Oo.
May puninarya pa sa gitna yan.
Kasi yung Pandacan nahati sa dalawa mga kayon eh. East saka West.
Hmm. Oo, yun.
Ito, West.
Oo.
Ito West kasi ang tagtagos mo dito eh, sa may Pure Gold eh.
Hmm. Oo, kasama to. Bale, halos gumitna ito eh.
Ayos, ah, iba't.
Kasi ito naging boundary-boundary eh.
Ah, okay. So, ito District 5.
Boundary ng, oo.
Ito District 6 kasi Pandacan eh.
Oo. Kaya lang yan kasi gawa nung hindi na-absorb ng kabilang barangay, inabsorb ng 844 yan.
Ah, kaya 844 na rin.
Kaya naging 844 siya. Kaya naging ano yan, naging, pero 843 talaga yan.
Ah, okay. So, ito 844.
Sakop ng ano yan.
Ito 843 dati.
Oo.
Ngayon, sinakop na na 844.
Oo. Sinakop ng 844 kasi hindi siya ganong na ano ng barangay doon, kabila.
Kabila. Oo, sa kabila. Kaya inabsorb na lang.
Oh, inabsorb dito.
Kumbaga, ah, okay.
Eh nagpa-absorb naman sila.
Pumayag din yung sa kabila.
Pumayag din yung kabila. Yan ang ano yan. Pero ang tutusin yan, ay ang ginigiba na yan, hanggang dyan talaga ang boundary niyan.
Yun na talaga ang pinaka-boundary.
Yan ang pinaka ano niyan.
Putay na, natuntun natin yung pinaka-boundary ng District 5 saka District.
Oo, inabot ko to eh. Ito eh, ito nung araw eh, tulay din to. Hanggang doon.
Pero kung tatanungin kita, talagang mas maganda ang buhay noon, ano?
Kahoy. Ay, oo naman.
Kasi naabutan ko, ako 1980s kasi ako mga 150 lang ang pamasahe noon, pero sila tatay sigurado.
Napakasarap ng buhay nun. Gis.
Jeez. <laughs> Bigas, magkano?
<laughs> Ang bigas nun, ano eh, kasi ang salop eh.
May NFA na noon eh, no? Sa loob.
Salop ang bilihan eh, hindi naman kilo eh.
Ah, paano yung...
Yung nakita ka ng gatangan na malaking ganon.
Oh, yung yero, effective pa rin si Marcos talaga. Kasi ako, di ko na naabutan pero di naman uupo ng 20 years yun.
Oo. Hindi nagugutom. Walang gutom kay Marcos. Walang nagutom kay Marcos. Sinira lang talaga ng politika yan.
Lumala lang talaga ng lumala, no?
Lumala lang ng lumala sa politika.
Sayang lang.
Kung anuhin mo, ako nung araw, papipiliin mo ako, paanohin mo ako. Gusto ko yung katulad ng dati.
Yung buhay talaga.
Oo. Wala kang problema.
Ang jeep pa natin yan, Sarao pa.
Pucha, meron pa ngang ano eh.
May nauna pa ba sa Sarao?
Ano, yung bus na Capistrano nung araw.
Ah, yung parang
Yung karang ano ng, oo, parang ano, sakyan ng Hapon.
yung malaki yung unahan, yung nguso. Ay, na yan.
Nung araw eh, lumala lang ng lumala gawa ng politika.
Lumala na lang talaga ng lumala.
Masyado tayong kinain ng politika.
Parang hindi na tayo makakabalik sa dati.
Mahirap na yon, malabo nang mangyari yon.
Kasi kada upo, sinisilip eh, no?
Kada upo, kada ano, lahat.
Kahit sino uupong matino, sisiraan.
Ang politika ngayon, hanggat may mapepera, pepera. Hindi katulad nung araw. Nung araw, wala naman kasi senador eh.
Saka hindi, nung araw, babuyin mo lang yung lupang hinirang, kulong ka kaagad, di ba?
Oo. Nung araw, wala namang, ano, wala namang senador.
Saka ang curfew nun, talagang walang lalabas.
Curfew talaga.
<laughs> Hindi gaya ng curfew ngayon, may nakakalabas pa eh.
Oo. Noon dati, pagka may curfew, pag sinabing curfew, puta, nandiyan na yung mga Metrocom. Wala namang pulis noon eh.
Ah, walang pulis nun. Ano yun?
Hindi naman pulis noon, Metrocom.
Metrocom. Ano yun? Metrocom? May mga baril din.
Metrocom. Oo. Puro mahaba ba?
Ah, sila yung parang lespo.
Oo. Yun ang pinakapulis.
Metrocom. Ah,
Huli ka tarong, huli kung huli yun.
kulong ka nun.
O talagang kulong ka, tulog ka ng ano, tulog ka ng presinto noon.
Eh ngayon, papaliwanag ka lang eh, no?
Oo, ngayon.
<laughs> Papaliwanag ka lang, medyo konting usap lang. Ah.
Eh noon, pagka medyo suspicious ka pa, birahin ka ng metro.
Ayan.
Armalighting ka noon.
Eh, kita mo naman ang buhay natin nun.
Ay, maganda. Ang sarap ng buhay noon. Ay, ngayon, meron pa bang libreng Nutribun?
Ngayon, wala na. Wala na nga Nutribun mismo, kama, wala na.
Grade 1 ako. Wala na.
<laughs>
Grade 1 ako eh. Puta, pasasa ka dyan. May libre pang gatas yan.
Wala na ngayon eh, sumobra na kasi.
Sumobra na ang politika ngayon.
Na-overuse na. Lahat kinamkam.
Grabe na ang politika.
Lahat sinira.
Mas, oo, lahat mas inuuna ang ano.
Tapos nadagdag pa yung social media.
Ano pa?
Kasi yung social media, may advantage naman din yung social media.
Sa dami na. Oo, meron.
Pero pagka na-over mo yung paggamit na ito, hindi mo na-control.
Paggamit yan, wala.
Kasi kaya kang sirain ng social media eh.
Oo.
Di ba?
Kaya kung hindi
Kaya nga yan ang mga paborito ng mga politiko eh. Atakihin natin sa social media. Di ba?
kung hindi ka mautak ngayon, hindi ka maisip, pagka pinaniwalaan mo ang social media, hindi lahat sa social media pinaniniwalaan.
Sira ka. May good thing, may long lang dapat.
Oo, piliin mo yung maganda.
Meron lang dapat na pag-usa ano, no?
Mm.
Sige, tay, maraming salamat ah. Thank you, thank you.